Sarado na dito. Nilagyan ng sarado yung ano. Ito na yung gagawin yatang kalsada. Ay. Doon dati ako dumadaan eh. Ngayon dito na. May bahay din dito dati na wala na. Pinaalis na yung may-ari ng bahay. Binilang ko ng tawag dito, tanglad. Wala na yung bahay. Dito nakatayo yung bahay eh. Pinaalis na. Kopya. Basang-basa ang kalsada. Pero carry pa naman. Carry. Carry, carry. Ayos ah. Ano kayang activities to? <clears throat> Kopya.
<coughs> Ho! Aha! Talagang putik. Oh, yeah! Kaya yan. Kaya yan. Tigas naman ang ilalim eh. Dito masarap mag road trip oh. Simentado daan sa kabila. Kaso lang eh, private yan, private. Dito tayo sa Barangay Road. <coughs> Kawayan. Naghahakot ng kawayan. Maraming kambingan dito. Ah, nasaan kaya kambing? Ayun, sa may kabila na yun. Ito. May mga nagbebenta na kambing dito eh. Uy! Kaya yan. Tubig lang yan eh. Hindi naman balaho eh. Ano kayang establishmento tong nandito ano?
Wow. Mga truck. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 truck. Sitaw, taniman ng sitaw. Daming halaman doon sa kabila na yun, oh. Mga sitaw. Mayaman ang nakabili na to, oh. Yung mga trucking. Malapit na tayo sa sementadong daan. Aha. Daming alateris, oh. Kaso lang mataas eh. Ayokong umakyat. <clears throat> Okay, sementado na. Oh, sarap mag road trip. Ang trabaho natin gumala lang. Ah. Aha. Wala na yung bunga ng duhat. <coughs> Oh. Pag ginutom, kakain. Sarap ng buhay, ano? Gala-gala lang ng ganito, ano? Sarap kasi mamasyal eh. Eto, kaligayahan ko eh. Kahit sa lugar na lagi na lang napupuntahan ko eh. Basta ako'y gumagala ng ganito eh. Okay na sa akin yun eh. Masaya na puso natin eh.
Oh, yeah. Dito yung maluwang-luwang yung taniman ng palay, oh. Malapit na magtaniman ng palay dito. Tatag-ulan eh. <clears throat> Hihinto tayo, may bayabas eh. Ganun talaga, nasa daan. Nasa daan. Talagang napipitas yan. Para kainin. Sana laki oh. Maabot kaya. Opya. Ah, opya. Aha. Eh, may kain ng ibon eh oh. Di bali, dito natin kakainin. Wala na. Dito na sa part natin kakagatin. Naunahan tayo ng ibon eh. Ayun pa pala. May kagat na rin ng ibon eh. Ayos na. Nakaraos na naman eh, patay gutom.
Sarap gumala. Location natin guys sa Binagbag, Angat, Bulacan. Bango ng palay oh. Kabilaan eh. Palay. Dito sa Binagbag ang number 1 kabuhayan ng mga tao dito ay halaman. Palayan. Kagaya nito, palayan. Nakakalungkot lang, marami ng palayan dito ang ginagawang bahay. Ginagawang bahay yan. So darating ang panahon, kakapusin talaga tayo ng pagkain. Ayan ang highway. Oh. Siyempre, hanggang dito na rin yung video. Highway na to eh.